Hinahanapan natin ng extra. Hindi dahil nakukulangan pa tayo o may hinahanap pa tayo, kundi palaging meron pa. So, iniimbitahan ko ulit kayo at uh, makita nyo ang mga halaman ng ito. Kasi nga nasa shrine pa rin tayo at uh, marami pang uh, kayong inaabangan na gustong uh, makita. Uh, hindi rin ako alintana na nung uh, unang uh, pag-video ko sa uh, lugar na ito, yung pala makita niyo yung mga huni ng mga ibon. Siya ang music, siya ang musika. At uh, meron pa rin, ana, meron pa rin maliban doon sa uh, musika ng mga langgam, ng mga ibon dito. At uh, ipinopokus ko sa inyo may mga bagong tanim. Uh, katatapos na naman ng ang Ginoong nagbubuo sa mga halaman. At isa pa ring musika ito. Sana naririnig nyo ang musika ng dalus, daluidoy, dalo, dala, uh, agos ng uh, tubig. Ito yung umbrella tree. Meron tayong tinatawag na talisay tree.
At uh, tingnan natin kung uh, matatapos natin ang buong lugar na ito. At uh, meron pa kayong madidiscover. May bago kayong para hindi against the light. Yan na, uh, sinabi ko sa inyo na ito yung uh, mostly ginagawang parkingan itong lugar na ito. Hanga, ayan, sabi ko kanina ang uh, ang Diyos ang nagdilig uh, ng uh, may meron kasing pagkatapos ng grass cut dito, merong bagong uh, uh, kung mapapansin nyo, uh, tingnan natin kung makakasurvive, mabubuhay ang mga bagong tanim na kagaya nito. Ito pa. Ayan. Medyo madalas ang uh, pag-ulan pero napakaganda. Gustong-gusto ng mga halaman, ng mga tanim. Siyempre, libre ang tubig dito kaya mayroong tubig sa sapa. Kaya noong panahon naman na, na walang ulan, ayan, may mga bagong tanim pa rin na pinopokus ako sa inyo. Sana makasurvive, sana mabuhay. Meron pa rin bagong uh, tanim dito na uh, ang Diyos talaga ang nagdidilig ngayon sa mga panahon na ito. At uh, para hindi tayo against the light, Kung magpapakita sa inyo yung mga lumilipad na mga butterfly, ibig sabihin dito sa lugar na ito ay talagang walang pesticide, uh, organic pa yung mga nandirito. So ganito ang uh, shrine natin, mga deboto ng ating mahal na Birhen Maria at saka ng ating Santo Niño. At ang pinaka-main, lalapitan natin yung pinaka-main shrine kasi ito. Ang ating main grotto ng Lourdes, si Mama Mary. So, patuloy pa rin tayo. Ipa-part two na lang natin.